Mula sa matataas na bundok,
Hanggang sa kasulok-sulukang gubat
pangarap naming madocument ang incredible landscapes.
at amazing wildlife ng Pilipinas. Ako si Celine.
At ako naman si Dennis.
Samahan niyo kaming kilalanin at tunghayan.
Ang lahat ng magic na meron tayo.
Tara sa ating adventures! Welcome back! Ang ating adventure today ay dadalhin tayo sa isa sa mga pinakamagandang lugar dito sa Pilipinas, ang Lake Holon sa bayan ng Tboli sa South Cotabato. Itong trail na ating tatahakin ay ang tinatawag na Kule Trail dahil nagsisimula ito sa Sitio Kule.
So nag-start tayo no, sa hike, seven fifty na rin ng umaga. Ganda ng panahon, di katulad nitong mga nakalipas na araw, umuulan tuwing hapon lang naman. Malamang nasa campsite na tayo ng mga ganong oras. Pero ngayon, blue sky tayo. Ganda. Tapos syempre, hindi na tayo tulad nung dati na dinadala lahat yung mga camera gears. Nagpo-porter na tayo ngayon para hindi tayo pagod pagdating sa campsite.
Speaking of porters, ang ating magigiting na porter sa adventure na ito ay sila Kuya Noel at Kuya Rogie. Makakasama rin natin si Ate Judith bilang ating guide dito sa Lake Holon. Kasama rin namin si Yep Yep, si Jubes, at si Errol.
Open area tayo mula jump off hanggang station one. Buti na lang, maaga-aga pa, hindi pa masakit sa balat tong sinag ng araw. Kayang-kaya natin. Trail food. May pasampinit si Celine.
Lakas! After thirty minutes ng paglalakad ay narating na rin natin ang Station one kung saan nagpahinga kami.
Kakaiba yung ano namin, trail food namin. Ayan oh. Laki. <laughs> Rambutan! Tuwan-tawa na naman si Celine.
As a vegan.
As a vegan. Okay, back to trail. Naparami yung kain ng rambutan. <laughs> Halos maubos na. So, ayan. Makulimlim na ngayon. Hindi katulad kanina na maaraw. Pero tignan natin. Sana hindi naman umulan.
Ayan na. Bukod pa sa uh, makulimlim na, start na pala to ng covered trail natin dito sa papunta sa Lake Holon. Nakakarinig na kami ng mga ibon.
Ang Lake Holon na considered bilang isang inland wetland ay sagrado sa mga katutubong Tboli. Kaya napakaswerte na pwedeng makabisita rito at makita ang kagandahan at hiwaga ng lugar. Usually three to four hours daw bago makarating sa campsite. Pero di mo yan sure pagdating sa pacing namin. Sarap kasing magtingin-tingin ng halaman at kung ano-ano sa trail. May nadaanan din kaming water source. Ang susunod na water source daw ay sa campsite na.
Station two, ganun-ganun lang. Tapos nandito yung warm spring.
Ah, warm nga.
Ano?
Warm.
Warm nga.
Kayo pala okay kasama eh. Na mag-hike eh.
So malapit-lapit na siguro tayo sa Station three. At overall, panglimang station yung Lake Holon kung saan tayo magka-camp. So Station four, doon tayo mag-lunch. Pero ito, we're just taking our time para makita yung mga ibon na nandito sa trail. Station three, ten A M on Station three. Rambutan break ulit. Station four, doon tayo mag-lunch. Sabik na akong magpalipad ng drone doon.
Sobrang relax lang ng trail sa parte na ito. Tapos ang dami pa naming naririnig na huni ng mga ibon. Itong Medinilla na ito ay ang Medinilla clementis at marami ito along the trail. Ayon kay Ate Judith, ofong ang tawag dito sa wikang Tboli. Kamag-anak nito ang Medinilla magnifica o kapa-kapa na nasa sampung pisong barya.
Dito sa part na to, bago makarating ng Station four kung nasaan ang view deck, nahuli kami ni Ate Judith sa trail. Siyempre, nagtitingin-tingin kami ng halaman dito sa paligid ng Mount Melibengoy kung saan nandun ang Lake Holon.
Open area, open trail. Nalalapit na talaga tayo sa view deck. Yan na. Let's go.
Ilan sa mga na-encounter namin ay mga native rhododendrons na flowering at saka isang species ng Saurauia, ang genus kung saan nabibilang ang prutas na kiwi.
So yan. Mukhang dito na yung view deck. Lapit na tayo mag-lunch. Okay, bago tayo tuluyang makarating dun sa tuktok. Ayan. Ganda nung view sa likod natin. Kita rin pala dito yung area na pinanggalingan natin. Mga bahay-bahay. Nandun. Nandun. Ayan. Wow. Oh, wow. You are truly beautiful.
Marami sa atin na pag sinabing wetland, mga swamps o kaya marshes ang navi-visualize. Pero according sa Ramsar Convention, isang kasunduan ng mga world governments para protektahan ang mga unique habitats na ito, ang mga lawa o lake tulad ng Lake Holon ay maituturing ding isang wetland. In particular, inland wetland.
Grabe naman yan. Parang matapos ang hingal. Ayan yung view. Wow. Ganda.
Sulit, sulit. Kaya naman pala nakakahingal yung last stretch bago ito. Grabe naman pala yung view. Kahit ilang beses mo nang nakita to sa social media. Grabe, napakaganda.
Grabe, pag akyat. Tapos natanaw, kinilabutan ako. Sobrang sulit ng ganda-ganda.
<laughs> So ngayon, lunch na tayo. Ano yung baon natin?
Meron tayong ensaladang talong, tapos yung nagbaon kami ng meat magic na tapa.
Vegan tapa.
Yes.
<laughs> Ayan.
Meron pa dong ano.
Bambo achara.
Bamboo.
Ayan.
Bamboo char.
Sarap.
Sarap.
Bamboo char.
Babuchara.
Bamboo charot.
Ayan. Okay, busog na tayo. Busog na rin ang ating mga mata. Baba na tayo dito sa campsite. Sa mismong lake.
So dito meron tayong nakitang isang halaman. Ayan, no, may bubuyog pang kasama. Ang common name nito ay Toad Lily, tapos isa itong critically endangered na halaman.
Tricyrtis imeldae ang scientific name nito. Itong toad lily, ayon kay Ate Judith, ay kubulol ang tawag nila. Nakalista rin sa Volume two ng A Dictionary of Philippine Plant Names ni Domingo A. Madulid na baganbak ang tawag dito sa Tboli.
Parang ang lapit lang nung lake. Pero kanina pa kami pababa. Hindi na lang. Boat time! Ay, wow. Kita yung ilalim. Ayan, oh. Wow.
Kung nakakamangha ang makita ang Lake Holon mula sa view deck, iba rin ang pakiramdam habang binabagtas ito. Nakakakalma, nakakasaya, nakakapagpaalala na ang mundo ay maganda at karapat-dapat protektahan at ipaglaban.
Time check, two P M Yan, nandito na tayo sa campsite. At campsite namin, ayan. Under a guava tree. Alright. <laughs> Sarap. Ganda ng view. Ayan yung view natin. Yun, natapos din ang ating pagtatayo ng tent. Lumalakas yung hangin nitong mga nakaraang oras, pero nakakaya naman ng mga tents natin. Di ba? So, refill tayo ng tubig. Tara.
After makapag-set up ng tent, nag-relax na lang kami sa may lake at nagkwentuhan.
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were worth the wait. Oh, this could be the
Early dinner. Early dinner. Para kita pa rin natin yung view natin. Yan. Kasi mamaya wala na namang ilaw dito eh. Madilim na yan.
Sarap yung gulay nila. Pagkakamay ba? Yeah, I'm gonna use my hands.
Tilapia, tilapia. Ay, galing sa ano to, di ba?
Lake.
Sa lake. Wow.
Yeah. Ito.
Mga gulay.
Eh, ano mo, Besh?
Yan.
two silhouettes on the concrete steps. We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Mm-hmm.
Tinaguriang mga kidneys of the earth ang mga inland wetland in particular dahil sa nagsisilbi silang taga-filter at tagalinis ng tubig, yung mga wastewater bago dumaloy papuntang karagatan. Sinasalo rin ng mga inland wetland gaya ng Lake Holon ang ulan at nire-regulate ang agos nito. Hindi lang sila imbakan ng tubig, kundi natural flood control din.
Oh, this could be the best thing that I've ever.
Good morning! Ayan, sobrang ayos ng tulog namin. Malamig pero tamang-tama lang. Sarap dito. At ito nga, may nakita kaming hornbill dito lang sa may taas ng tent namin. Mindanao Hornbill. eight twenty na ng umaga. Balik na kami sa trail.
Ibang trail naman ang ating dadaanan. Itong Sala Cafe Trail na maghahatid sa atin pabalik doon sa kung saan tayo nagsimula. Siyempre, along the way, may mga buhay ilang ulit tayong na-encounter, katulad nitong ketehe o Mindanao Lorikeet at itong balingog, isang species ng Sauraya. Yung mga guide natin nakakita ng tinatawag nilang likon. Wild fruit siya. Tapos, ganyang itsura niya. Magkakaganyan. Tapos, ang kakainin mo, kukunin mo tong ganito. Tapos, bubuksan mo siya. Yung, yan yung kinakain.
Hmm. Sige nga.
Sarap. Matamis na may pagka-gingery. Species to ng Itlengera.
Native?
Native.
Hmm.
Ay, hindi natin napansin yung halaman niya dun sa daan.
Tapos na tayo dun sa trail na puro pataas. Ngayon, may mga parte na patag, pababa, mas madali na to, mas relax.
Ayan, so may narinig na nagko-call na kakaiba. Tapos naspatan na isa pala tong Philippine Trogon, yung tinatawag na ibong Adarna. Yung babaeng Philippine Trogon yung nakita natin. So medyo orangey yung kulay niya. At na-picture natin. Dahil merong isang Lake Holon, nagkaroon tayo ng isa na namang di makakalimutang karanasan. Naka-encounter tayo ng mga iba't ibang halaman at hayop na malaya at kasama nating ine-enjoy itong lugar. At hindi lang maganda at nakaka-enjoy dito sa Lake Holon. Nakadepende rin sa importanteng wetland ecosystem na ito ang maraming nilalang kasama tayong mga tao. Salamat sa muling pagsama sa ating adventure dito. Kita-kits ulit tayo sa susunod. Bye!